Straight to the point.
Now, niadtong milabayng Biyernes, nipagawas ang Supreme Court, mga higala, ining desisyon agipasaka ni abot ng mga petitions didto sa Korte Suprema labot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ang tanan nahibaw na sa balita, ang uban nakabasa na siguro ang tanan, no? ninety-seven pages ni dagkoy kopya oh. Ako ni may galang gibasa, ha? ninety-seven kapahina kini, no? Ah, nahuman ako nagbasa tong kuan pero wa man ta makadiscuss gyud kay tungod sa kini ni ang kadaghang issues, no? Unya pag Lunes god na adayng suna, so daghan kayo niya, daghan pa mga balita, manang wala nato na maisguti sa. Pero na ako ang kunon nga medyo na langan-langan na gitag discuss kay kibaw mo sa itong programa, daghang mga panghitabo nga kalit-kalit lang ato mang unahon sad, no? So muna nga uh, karon ako ning isgutan pero uh, katong uban nga wa pa gyud kay matin-awi, mahimong maminaw sila sa atong diskusyon og uh, kadtong uban pod mahigala nga kini ni ang naglibog pa og katong uban pod nga uh, masayod sila nini nga angay hisgutan mahigala nga uh, nganong angay tahuron gyud nato kining desisyon mahigala sa Korte Suprema ug unsa ning pagkadesisyon na, no? Sultian ta mong daan nga nindot kayong pagkasuwat nining maong desisyon. Believe ko sa pagkasuwat ining decision Supreme Court. Ang ponente ni ini, ah, moingon tag ponente kanang pulong ponente, Spanish ba na nga pinulungan. Buot ipasabot ana nga ang writer ini ang nagsuwat, no? Nga Justice si Justice Marvic Leonen puting ngiga ang pagkasuwat may galas very scholarly, no, nga pagkasuwat mga sukid paminaw. Mao kana nga ato ning tagag pagtagad mga kahigalaan kining maong uh, hisgutanan unya of course uh, di malikayan nga nagkalain-lain og mga opinion ang mga tao pero pag abot mga higala musulti ng Supreme Court ato nang tuohan, atong respetaran. Kay lima kag thirteen zero god unanimous decision, no? Anya mo ni nagpa-press con mahigala ang uh, kini ni ang uh, spokesperson mga kahigalaan sa Korte Suprema nga nipahigayon sa uh, spokes uh, sa kini ang press con ni adtong uh, pagka-Biyernes god milabay Biyernes si Camille Attorney Camille Teng atong uh, paminawon sa kadali mahigala before tang padayon sa discussion. Okay, sige dong.
In a unanimous decision today, July twenty-fifth, twenty twenty-five, the Supreme Court en banc declared the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte unconstitutional, noting that it is barred by the one-year rule under Article eleven, Section three, Paragraph five of the Constitution, and that it violates the right to due process enshrined in the Bill of Rights. Therefore, the Senate could not acquire jurisdiction over the impeachment proceedings.
However, the court said it is not absolving Vice President Duterte from any of the charges against her. But any subsequent impeachment complaint may only be filed starting February sixth, twenty twenty-six. The case stemmed from four impeachment complaints against Vice President Duterte. The first three were filed before the House by private individuals and different groups on December two, four, and nineteen in twenty twenty-four. A fourth complaint was lodged by a resolution approved by more than one-third of the House members of the nineteenth Congress on February fifth, twenty twenty-five, which was transmitted as the Articles of Impeachment to the Senate on the same day. This was followed by two petitions filed before the Supreme Court challenging its constitutionality. The Supreme Court decision, written by Senior Associate Justice Marvic M V F Leonen, ruled that all legal issues involving impeachment proceedings are subject to judicial review, considering the nature of the offices and the institutions that are subject to impeachment, its effect on the independence of constitutional departments and organs, and its nature as a constitutional process.
Okay. Sige, mao na ni siya, no. Ang uh, iyang pagsulti, mga kahigalaan, ang uh, gideklarar, mahigala, sa Korte Suprema, ang nagpen, mahigala, sa decision si Senior Associate Justice. Hmm? Senior Associate Justice Marvic Leonen. Unya, duha ka mga rason ngano nga gidismiss kini, mahigala, gibasura sa Korte Suprema. Una, tungod kay nakalapas kini sa one year bar rule, mga higala, diha sa atong constitution. Ikaduha, nakalapas kini sa katungod, right to due process ni Vice Presidente Sara Duterte.
Straight to the point.
Og mao na, basura. Ah, perting pagkabasura ha, ah, kining maong impeachment complaint. Ug unya, kini ni ang atong respetaran. Mao naman isulti, mahigala, Supreme Court, unya mayo mang pagkasuwat sa Korte Suprema, mga suking tigpaminaw. With all due respect, mahigala, sa uban, oh, nga ato mga katong mga retired na, eh, siyempre uh, lahi naman tong ila pod, mga suking tigpaminaw, ato lang to silang pasagda, no? Mo ato lang silang hatagan sa uh, due respect pa, para nila, mga higala, uh, katong mga kuan, no? Pero kini ni ang kadtong mga active practicing lawyers, uh, ato gyud ning hatagag pagtagad o pagtahod ang desisyon sa Korte Suprema. So, uh, with due respect to our fellow lawyers, especially those already retired from the actual practice of law, Ha? Ato sang respetaran. Kay ang akong take ini, mga suking tigpaminaw, ni ining maong impeachment, mga kahigalaan, it is a scholarly and well-written decision penned by Justice Leonen. Pagkangilngig, no? So, kibaw ta, lain man gyud mga higalag opinion ang mga abogado. Unya, kini ni ang pulos man gyud mga higala, mga ibutang talang, labaw bitaw na nas korte, mga kahigalaan, wa may magpalupig gyud. Pero once mutingog ng Supreme Court, nahibaw na tang tanan. Bisan ang first year law student nasayod na, nasayod man ta. Pila ka mga kaso atong gibasa, once mutingog ng Supreme Court, doctrine na kana, mga kahigalaan. Under sa atong Civil Code of the Philippines, kanang mga Supreme Court decisions will form part sa atong judicial, mga higala, nga mga balao diha sa atong legal system, mga suking tigpaminaw. Mahimo siyang jurisprudence. Ha? So mao na nga ato kining respetaran. Og kadtong uban nga padayag silang opinion, ato lang po silang respetaran tong uban, pero dili to mo'y official gyud. Ang atong tuuhan kining Supreme Court. Kay og moingon kag mga abogado, pulos. Wa may moangkon, mahigala kon abot sa debate sa korte, mahigala, perte pulos man di magpalupig. Naon og di magpalupig, di ta maghuman aning kalakiha kung mauhon. Mao nang dunay gyud Supreme Court nga dunay power, maoy gitahasan ubos sa atong constitution nga may mo interpret ni anang balaod.
Straight to the point.
Kay kini ko atong branches of governments, mga kahigalaan, klarohon ta lang ha ang ilang mga functions ani gyud. Ah, ang primary functions matag usa ka branch sa gobyerno. Di gitawag og Supreme, di ay gitawag og Executive Department, Legislative Department ug Judiciary. Tulo kana. So ang Executive Department, ang leader, ang presidente, ang iyang trabaho mao ang pag-execute sa balaod. Ang Legislative Department mao kana, mahigalang Congress, upper house ug lower house, ang leader diha, mahigala, ang Senate President ug ang Speaker of the House, ang ilang trabaho diha mao ang pagpanday sa balaod. Unya, niay Supreme Court, niay Judiciary, ikatulong branch of government. Ang iyang gahom nga gihatag mando diha, mahigala, sa batakang balaod sa atong constitution mao ang pag-interpret sa balaod.
Straight to the point.
So kini forte ni sa Supreme Court. Mao na nga tungtuuhan, mga suking tigpaminaw. Dunay uban nga nag nasakitan gyud sila, masakitan na, hilak lang mo sa tago.
Katong uban dinha nga wa makauyon sa desisyon, pangita mo legal remedy kung naa pa mo'y legal remedy sama sa motion for reconsideration. Pero ah hala bagulbola mo sa tago, pero ang official gyud ana, mga higala, mao nga nitingog ng Supreme Court, basura gyud, ha? Kining impeachment complaint ni Vice President Sara. Eh lisod man kung kayo magkagubot ani kay ko example ninyo, ha. Kani bitaw mga debaters, mga higala, ining kay kini mga abogado, mga debaters man, mga higala, diba? Practicing lawyers, no? Katong tuwag yung korte aktual yung taak sa korte, mga sukit paminaw. Kay duna may iban retired na, duna po iban nga naa nang corporate, nang corporate, mga sukit paminaw, daghan man mga lawyers nga naa sa corporate, no? Ah, okay na siguro ilang kahimtang sa korporasyon nga nung mo practice pa man ka nga okay naman, no? So kini ni ang medyo hago-hago mas gani practice, tinuoray lang di malalim. Kay mas stress man sad ka ani, limang ka ng problema sa ubang tao anak nimo, nya mulaban kas korte, uh, imo lang i-enjoy sa tinuuna, ganahan kag mga debate, okay. So mo kana nga atong mo lain daghan man ning mga abogado gud, lahi-lahi mahigalag trabaho sa nang uban. Pero kadtong mga active practicing lawyer, awhagon ko kamo, labi na kadtong mga bag-o pang nipasar bar exam o katong uban ba nga practice gyud, tahod gyud sa Supreme Court, ha? Katong uban nga mga retired na, sagdi lang gito sila, ha? Kay kini ni ang lahi tong ila, kay may naman po to sila, no? Mag-jogging-jogging na to sila, magkapi-kapi lang, okay na. Na ano ko example. Kanang mga nagdebate, mga higala, sa Plaza Independencia sa Biblia. Ang topic nila Biblia. Lain-laing relihiyon. Putin daghan naman ng relihiyon, mga kahigalaan. Nagdebate diya sa Plaza Independencia. Pulos man mo barog nga kini amo kamatuoran. Ha? Ya mo yung pag-usa, kaning amo sad kamatuoran. Debate. Dugay nang dinibatihay diha sa Plaza Independencia ang tudon wa gyud maghuman. Ngano man? Wa may muhusay. Nay mo ibutang moderator kay debate man nay moderator, mahigala, but kutob ra diha. Walay mo decide, mga higala, kinsa gyud ni daog, kinsa napildi. Ha? Na magdepende sa abilidad sa debater. Depende. Mao kana nga tanawa lang ko daan og ari ka mahigala sa kini ni ang Catholic Faith Defenders dira sa Sugbo lang daan. Kasi may mga maayo dinhi, mahigala, Sugbo kini si Brother Sok Fernandez o si Attorney Marcelo Bacalso, ha? Mga maguwang man nato na sila. Atong ihatag ang credit nila nga sila mas maayo din dapita gyud, no? Ah, kining ato kay ginagmay ra man ato. Ginagmay lang gud. So kana natiguang na lang sa Bacalso, oh, pila na may edad Bacalso, hapit na mo one hundred years old. Kana si Sok, tiguang na lang Sok, kaniadto mo kuyog pa mi ana sa Plaza Independencia, kuyog-kuyog pa ko badi-badi kong Brother Sok Fernandez dito. Mga on lamig puso sa Daplin. Kana Brother Sok non konsehal na sa Talisay ron, pero pilti na day cowboy kay nga wa gyud kwan. Unya isab ngaon ta Daplin do, ngaon may puso wala bay sudan.
Mayor sa Talisay ha. Pero adto mo kada kwan. So, naniguang na lang na sila. Kadtong uban nga mga debaters, Iglesia ni Cristo, Born Again, Seventh-day Adventist, ug uban pa. Mabita na nga, ala kadtong magdebate, la debate lang mo na sa relihiyon. Pero kadtong uban mga di, nalang tato ni debatihan. Di okay. Nga naman, di man maghuman gyud. Kita mo? Hangtod doon diha sa Plaza Independencia, dili maghuman. Nga naman, wa may muhusay. Inig humag debate, maapulos maayo nga mga debaters. Ay, butang ta may gala Iglesia ni Cristo versus Katoliko. Pulos mga maayo. Mandebate. Inig pamauli. Wa may nihukom og kinsay daog. Ug ikaw Iglesia kami daog nga mo. Ang Katoliko kami daog sa ting amo. Ah, ari po ka Seventh Adventist Church may kala mao gyapon. Unsa may debatihan nga topic sa Seventh Adventist nga hangtod doon wa mahuman. Maingon Seventh Adventist ang adlaw ipapahulay Sabado gyud. Maingon pong Katoliko, dili ang adlaw ipapahulay Domingo gyud. <laughs> Hangtod ron wa mahuman. Wa mahuman. Unya, ang Seventh Adventist mingon ang baboy di gyud ipakaon. Ingon pong Katoliko, ang baboy pwedeng kanon. Pulos man dunay back up by by uh, text, back up by uh, chapters, no? That's Bible. Kay mingon kami gala nga ang baboy dili pakaon na may teksto po sila. Naman na sa Levitico uno versikulo siyete nga kanang baboy hugaw na. So naa sila basis. Pero ikaw po Katoliko kami kang dilo eh ipakaon na na sa San Marcos nga ang tanan musod sa lawas dili hugaw, ang mugawas may hugaw. So pulos dunay katarungan. Mao gyapon na diri sa balaod ba? Sa balaod bin ka nga laban ka diri sa oy butata away karon. E debate sa balaod, mag-away karon ang employer og employees. Butang karon, nag-away mahigala ang kumpanya, tag-iyas kumpanya og ang mga empleyado. Dunay balaod nga ni pabor sa mga empleyado mo lang gamiton. Dunay po'y balaod ni pabor sa mga employer, mo po lang gamiton. So debate dito, ug way mo hukom na di gyud maghuman. Ha? Puros man dunay katarungan. Pare ka mahigala sa, kaya example ko lang ha, ari kini bitang sa Iglesia ni Cristo panalitan og diri sa Katoliko. Mo namin ko magrespetaray na lang ta sa atong mga pagtuo kay kuan man kini di man maghuman gyud na. Ha? More on pagpakita nimo debate dito mga higala, medyo depende sa abilidad sa debater. Mo na plangka-plangkang istorya nga maayo padog palusot istorya. Pero ni kahuman ni pamauli og membro ka mahigala unsang simbahan na ka membro, maingon na maayo ang among pastor mo debate. Maingon po tong usa nga, di ang amo gyud may maayo.
Ah, example la kini lang daan may galang kinis Jesus Christ para sa mga Iglesia ni Cristo, tao ra man gyud ni. Tao ra man gyud na. O gani kas Katoliko, Dios man. Nya kana siya nga topic may galahan to doon wa gyud na maghuman. Pila guna nineteen fourteen pa guning Iglesia ni Cristo natukod mabita nang doon na bitay gi-declare bitaw ni kuanday nga ah, tungod kay anniversary sa Iglesia ni Cristo holiday. So nineteen fourteen pa na kana nga doctrine mga higala sa Iglesia ni Cristo hangtod ron. Dili magdaog og debatihon. Ngano man wa may muhusay god. Unsa man ibutang ta ah, si Jesus Christ tao ra para nila. Atos lang respetaran anak ngano man naman po'y teksto anak mo pabo mo kanday. Mingon man nga dunay usa ka Dios og usa ka tigpataliwala sa Dios ug sa tao, ang tao nga si Jesus naman. Nami basa. Di mingon iglesia man natawa nami back up nami supporting uh, chapter des Biblia nga among saligan. O gani po kas Katoliko mingon man dunay usa ka Dios sa tulo ka persona. Ha? Kay mingon man ma, naman sa San Juan sad nga sa sinugdan mo ang pulong, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Oh. John chapter one verse one kama fourteen kama eighteen. Naman, yung po nga wa pay tao nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios mo'y nagpaila kaniya. Kinsa man na? Jesus Christ. Hantod ron wa maghuman. Ngano wa maghuman, wa may mo husay day, wa may mo hukom. Muna'y kalainan diha. Na og kita sa ato di sa balaod mga higala sa yuta ron. Og pulos mahigala mga maing laki. Pulos man na, with due respect ha, abogado ko na, pulos na mga mantigo. Og way mo hukom mga sukid tigpaminaw ana. Og way mo hukom. Dili ta magdaog mga sukid tigpaminaw kung way mo hukom ni ana mga kahigalaan, ha? Mo na'y prangka-prangkang istorya. Mo nang doon nagi korte. So unsa man ang Supreme Court mahigala ni hukom, ini hukom Supreme Court, mao na atong tuuhan. Kay di man ta magtiwas ani kay mga mga dili ay kay mao gyud ni. Pasagdan nimo na mga tawhana pulos ang mga maing laki day ha. So gitudloan ta bisan pa sa mga law students pa ta, gitudloan ta bisag mo flip-flop pa ang Supreme Court. Sometimes dunay mga panahon kung basahon nimo ang jurisprudence pila ka kaso atong assignment when we were in the College of Law. Pila man inig assign daghang kay kaso, dunay time nga ang doktrina Supreme Court ni flip-flop siya pero ngano tuuhan na to gyud. Unsay sulti Supreme Court mo na nay klaro. So karon isulti Supreme Court basura. O di basura, ha? Kanang kasong impeachment.
Nga gi-explica gyud sa Supreme Court, diha ta makaingon nga kining Supreme Court ni barog gyud sa, sa unsay ta angay, unsay tarong. Kali man ka pag-file nila, mahigala, upat ka impeachment guni. Tanan. Ang ato, mahigalang Constitution under Article eleven nag-ingon gyud usa ra gyud, dili pwede ang usa ka impeachable official pasakaan og impeachment sa usa ka tuig og kadaghan. Kausa ra gyud siya pasakaan sa usa ka tuig. Dunay ang spirit of the law aron kanang maong public official, impeachable official, makaserbisyo pa siya. Dili nimo i-attack og kaso, i-attack og kaso, mahuman na lang yung termino, sige nimo attack og impeachment, wa say mahimo because nabisi sa katubang sa kaso. Sumpay na sa principle nga dunay gitawag state immunity from suit. President is immune from suit. Dili pwedeng pasaka ang kasong presidente. Ug mahuman sa pagka-presidente, okay na. Pero while president siya, di pwede sa pasaka ang kaso. Kay mahurot iyang oras sa pagkatubang og kaso, wa na di na sa kaserbisyo sa mga tao. And ikahuman sa termino, pwede pasaka eh. So while sitting president siya, unsa may pwede impeachment ra. But dunay limitation. Di man pwedeng way limitation. Ang limitation niya, once mapasakaan sa impeachment karon, usa ra ka impeachment ang ipasaka in one year, di pwedeng daghanon. Kay laliman ka karon, pasaka impeachment. Paghuman map, mudaog panalitan. So okay na, ipasakaan na pog impeachment, way hunong. Unsaon man na? So mapatuyang lang sila sa ilang gibati tong uban, mahigala, porbida. Dili na mo gitudlo sa College of Law. My God. Dili na mo gitudlo. Bisag first year College of Law nakahibaw ta. Nga once mo tingog ng Supreme Court, what they respect ta. Otherwise, paghimo mo inyong kaugalingong Supreme Court, Supreme Court. Wa gyud magpada ang Supreme Court. Sa may mura magduwa-duwa ang gihimo sa House. Wa mo wa mo sugot ang Supreme Court. Duwa-duwa na nato ni balaod. Sa may naghimo, Pirmiro may gra December two, pasaka sila. Paghuman December four, pasaka sila. Pag December nineteen, pasaka sila. Unya human wa to aksyon nilang. Didto na ang laay, didto na mahigala, didto ang teknikalidad na na, na, kuha na. Wa man lang. Unya pagkahuman nikalit lang pag February five, hala pinaspasay na gikiha na nila. Unya wa makabasa na tong ubang congressman. Tarong magud na. Pagkabuntag gabantay mo, wa pa gani kahibaw tong uban nga kuan, gipatawag dito sa opisina ng speaker, hala pirma pirma kay duna di ay mga higalay consideration nganong namirma tong uban. Matud pa gipagtagaan og tag one hundred fifty million aron mo pirma. Unsa man nakatinuod ng hitaboa?
Unsa man katinuod na nga one hundred fifty million ang gihatag aron mo pirma. Di naglamo-lamo na dito hala pirma. Wa mo sugot ang Supreme Court. Mo na klaro ba? Murag nagduwa-duwa ang mga congressmen. Murag ilang giduwa-duwaan. Muna mahigala nga ang Supreme Court ni barog yun. Mo nang believe ko sa pagkasuwat Supreme Court. Di sila musugot nga lamo-lamoon lang. Di sila musugot nga duwa-duwaan lang kining atong batakang balaod.
Straight to the point.
Duwa-duwa man na day. Di man kausa ka pagkagrabiha. Anang pagka February five nga ilang gipasaka ng impeachment mga kahigalaan complaint batok ni Sara Duterte. Pagkabuntag pa lang dan, wa pa gito hibaw tong ubang congressman. Gipangutan na bitaw si Castro bitaw unsa nga murag naa. Tuasa kon kon speaker. Sa pagbasa ng pila ka pages to, mahurot og basa sa congressman. Nel pirma sila may lagi padaan nila dayon dito sa Senado. Ang Senado sa tandog sa Garbo Senate sa man inyong kalaki, inyong dalion karon. Ha? Unay nahitabo mga suking tigpaminaw. Kini believe kay ta ang Supreme Court wa magpada sa duwa-duwa mahigala ining mga congressmen.
Straight to the point.
Wa magpada. Lapag duwa-duwa lang mo din ha, inyong kaya ninyong duwa-duwaan na din ha, kay doon na mo'y kwarta din ha, duwa-duwaan ninyong balao, duwa-duwaan ninyong konstitusyon, but di mi mo uban sa inyong duwa-duwa. Ha?
Straight to the point.
Muna dihay akong usa na biliban Supreme Court. Wa sa mo sakay day ba? Kaklaro ana nga sus Ginoo ko. Unsa tong uban gihimo-himuan ba tong istorya dunay ubang congressman wa kasabot og unsay gipirmahan. Nipirma lang ko kay abi na ko snacks to. Na tete mo na. Ang usa ka congressman ni pirma pila ka pages ang impeachment taken. Kaya nimong humanog basa na. Ang uban ganito na ni pirma may gala pagkahapon na. Tanawa. Pagpirma karon di man pwede na nga wa ka kabasa. Dili ni duwa-duwa. Imong itangtang ang usa ka impeachable official nga gipili sa mga tao sa pinakadaghan og boto, mas daghan pa sa presidente. Inana sacred kana ang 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 tingog sa tao, sacred. Mo bitaw kag vox populi vox Dei. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. Nya karon tangtangon lang na nimo og duwa-duwa, mura ra mong nagduwa-duwa. Mura ra mong nagduwa-duwa, wa mo sugot ang Supreme Court. Munay nindot nga ang Supreme Court wa duwa-duwa mo, di mi mo apil ang inyong duwa-duwa. Ako i-discuss pagdugang ha, pero gisinyasan ako sa atong technician nga mag-alimin Manila na ko no. Atong tiwasan na aron makasabot ang tanan. Unsa gyud ni mga higala ha? Kay dunay uban din ha nga kini ni ang hmm, nagbagulbol sa hilom tong uban. Ah, sige, pero akong inon mo, sagdin lang to mga tiguang na. Tiguang na lang sa tong ila.
Ato lang sa respetaran, retired na tong uban, but uh, o katupong na mga abogado na sa corporate, ato sa sa respetaran, dili man sila practicing gyud. Ah, okay na po siguro ilang kinabuhi sa corporate world. But kadtong active practicing lawyer, katong nitaak yung korte, combatant, ha? Katong gigira kita sa korte ba? Taga atong umahan to agis korte sa hang- i- inyon tamo, we have to respect the Supreme Court. We have to. Otherwise, gubot ang mahitabo ini, mura ta mahigalag nagdebate sa Biblia kanang mga pastors mahigalag di magtiwas. Di mahuman ang debate ngano man wa may mo wa may mo hukom og kinsay daog ini.